ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Kung sakaling nagnais sila ng pagsugod ay talaga sanang naghanda sila para roon ng isang paghahanda. Subalit nasuklam si Allah sa pagkapadala sa kanila, kaya nagpatamlay siya sa kanila at sinabi, umupo kayo kasama sa mga nakaupo.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
Kung sakaling sumugod sila kasabay sa inyo, ay hindi sana sila nakadagdag sa inyo, kundi na isang paninira at talaga sanang kumaripas sila sa paninirang puri sa gitna ninyo na naghahangad sa inyo ng sigalot at sa piling inyo ay may mga palakinig para sa kanila. Si Allah ay maalam sa mga tagalabag sa katarungan.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Talaga nga naghangad sila ng sigalot bago pa niyan. Bumulabog sila sa iyo sa mga usapin hanggang sa dumating ang katotohanan at lumitaw ang utos ni Allah samantalang sila ay mga nasusuklam.
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Banggitin, noong nagsasabi ang mga mapagpaimbabaw at ang mga nasa puso nila ay may sakit, luminlang sa mga ito ang relihiyon nila. Ang sino mang nananaig kay Allah, tunay na si Allah ay makapangyarihan,
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
Kung may tatama sa iyo na isang maganda, ay magpapasama ng loob nila ito. Kung may tatama sa iyo na isang kapahamakan, ay nagsasabi sila, kumuha na kami ng nauukol sa amin bago pa niyan, at tatalikod sila habang sila ay masaya.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Sabihin mo, walang tatama sa amin kundi ang itinakda ni Allah para sa amin. Siya ay ang tagatangkilik namin. Kay Allah ay manalig ang mga mananampalataya.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم.
Sabihin mo, nag-aabang kaya kayo sa amin maliban pa ng isa sa dalawang pinakamaganda?
ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Samantalang kami ay nag-aabang sa inyo na magpatama sa inyo si Allah na isang pagdurusa mula sa ganang Kanya o sa pamamagitan ng mga kamay namin. Kaya mag-abang kayo, tunay na kami ay kasama sa inyo na mga nag-aabang.
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
Sabihin mo, gumugol kayo ng kusang loob o napipilitan, hindi ito tatanggapin mula sa inyo. Tunay na kayo ay laging mga taong suwail.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Walang pumigil sa kanila na tanggapin mula sa kanila ang mga gugol nila kundi dahil sila ay tumangging sumampalataya kay Allah at sa sugo niya. Hindi pumupunta sa dasal kundi habang sila ay mga tamad at hindi gumugugol kundi habang sila ay mga nasusuklam.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Kaya huwag magpahanga sa iyo ang mga yaman nila ni ang mga anak nila. Nagnanais lamang si Allah na pagdusahin sila sa pamamagitan ng mga ito sa buhay na pangmundo at pumanaw ang mga kaluluwa nila habang sila ay mga tagatangging sumampalataya.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Nanunumpa sila kay Allah na tunay na sila ay talagang kabilang sa inyo, samantalang hindi sila kabilang sa inyo. Subalit sila ay mga taong nahihintakutan, kaya nagpapanggap.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Kung sakaling nakatagpo sila ng isang madulugan o mga yungib o isang pinapasukan ay talaga sanang bumaling sila noon habang sila ay humahagibis.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
Mayroon sa kanila na tumutuligsa sa iyo kaugnay sa paghahati ng mga kawang gawa, ngunit kung nabigyan sila mula sa mga ito ay malulugod sila, at kung hindi sila nabigyan mula sa mga ito, biglang sila ay naiinis.
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Kung sana sila ay nalugod sa binigay sa kanila ni Allah at ng sugo niya at nagsabi, kasapatan sa amin si Allah, magbibigay sa amin si Allah mula sa kabutihang loob niya at ng sugo niya. Tunay na kami kay Allah ay mga nagmimithi.